Ayun po, susulitin na po nating libutin ang ating taniman at gawa nga ho ng biglang ulan ay talagang basa po lahat. Oh. Yan, dito po naman tayo sa kamatis na nagbubunga na. Oh. Ayan, oh. Malapit na rin po. Oh. Ito, lagmak, oh. Madadagdagan pa rin po natin ng tali. Oh. Yan. Puti ang kamatis, ano po. Oh. Yan, meron pang mga uod. Ay, biglang garbot po uli yan. Pero ito po naman, di ba't lagi natin dinidilig? Oh, yung ibang pataba ay, oh. Ay, hindi pa rin tago sa kailaliman, oh. Ay, pero sakto, am-amang am-aman, ah. Saktong-sakto na po. May mga nahihinog na rin pala, oh. Yan. Update ko na po kayo. Oh. Bago pa rin lang na-absorb. Oh. Yan na po yung ating taniman. Kamatis natin, oh. Hindi ho maiiwasan na, eh. Oh. Ah, biglang gana po ito, oh. Doon pa po tayo sa mga iba. Oh. Yan, malapit na po tayo humalaw.
Kahit po tayo may magandang patubig, pabor pa rin po yung ulan. At gawa ho ng minsan, ginagamitan pa rin natin ng pagdilig, pag ano, pagpa ano. Kumbaga iba pa rin po yung ulan. Aho. Kumbaga balabalanse nga po talagang panahon ay. Oh. Yan, diretso po naman tayo din sa sibuyas. Ay, anong ano din, oh. Yan, ang pabor din sa lupa. Yan po ay makikita ang paggarbot pa, paggarbo. Mga 2 days, oh. At gawa ng bagong basa pa po ay. Kung dilig natin ay hindi tagos sa ilalim, ari po, oh. Kagabi malakas na ho ang ulan. Aba, hindi pa rin, oh. Yan, oh. Hindi pa rin po gaanong puyog na puyog, oh. Ibabaw lang pala na didiligan natin. Yan. Salamat po. Tapos ari po naman yung ating water sprayer, oh, na talagang gamit na gamit natin. Dito na po nakatap yan. Sa kanal natin dito. Yun, oh. Yan. Dito po natin nilalagay. Makakatipid tayo ng sagas, oh. Ayan po, diretso na rin tayo sa kalabasa. Oh, yan. Ito na po yung ating kalabasa. Oh. Kumustahin kaya natin yung bunga. Parang isa pa po pati ang nagkaigi, oh. Sa kalabasa. Yun pa, oh, meron pa, oh. Mga bago, oh. Sana tumuloy kayo. Di po ba napakarami natin ditong ipinulinit? Yung iba po hindi tumuloy. Oh. Oh. Hindi tumuloy. Ayun, yung isa. Naay na po, oh. Yan. Hindi na naman tayo makakabawi-bawi. Yun, laki, oh. Makakabawi-bawi tayo din. Isa po ay. Oh. Ah, pero mabigat din. Oh. Laki naman, oh. Update po, oh. Malapit na rin po ari, ano. Kung talaga pwede na, ay hindi pa naman po natin magugulay, kaya hindi muna natin ihaharbisin. Iisa, malaki.
Tabunan na lang ho natin. Ayun, gaya nga po ng kumbaga para po sa akin, ang pagtatanim, kahit kumbaga bihasa ka na, kahit paulit-ulit, kumbaga hindi pa rin po magiging perpekto tayo. Ako, sa pagtatanim, ano po, gawa ng tinakal mo na para ba sa pagluluto, tinakal mo na lahat, lahat itigigisang kutsara ng rekado, ano para, kumbaga aray kaunting share ko lang po ba sa inyo, tigigisang takal na ng kutsara, yan na yan na ho yung timpla, ano. Ay di tama na po yun, paghalu-haluin mo lang doon, yung kulo, na pamare-parehas mo na. Kumbaga, perfect po yun sa luto. Pero sa paghahalaman po, takalin mo na lang takalin ng pare-parehas, pwede pa pong magmintis diyan, ay di kumbaga makukuha ng halaman. Ang magbabago po diyan ay panahon. Kumbaga, nung time na iyon, isang linggong maulan, isang linggong mainit, kahit po pare-parehas yung bigay natin, yung pa rin po ang pwede magmintis sa pagkakaano po ba ng halaman. No? Kumbaga yung observe ko lang po sa akin ha, yung po ang magpapabago kahit sabihin natin, takal na takal na yung gawa nating pataba, fungicide, pesticide, oh. Kumbaga yun po ang magbabago po ba nung ating ano sa pagtatanim. Yeah. Ito pa yung mga sibuyas, mga patola, malalaki na ulit oh. Yun oh. Kukuha pala tayong pang-ulamin. Yung pa sa kabilang side oh. Naglaki na nga pati. Kabila dun tayo harvest. Yun oh. <laughs> Ayos oh. Ano kaya hindi pa magulang? Ay hindi pa. Oh. Yan, ito po ang update oh. Siguro po magpapa-order tayo para mabenta natin oh. Duda ako din eh ah. Medyo may ganit ng kaunti. Naay pa oh. <laughs> Kakatuwa ay. Oh. Are, malambot pa oh. Laki. Yung pa, tatluhan oh.
Are, malapit-lapit na. Pwede pa to. Papa-order po muna natin bago natin i-harvest at sayang. Ilan din eh, tatlo. Apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Kaya po siguro 10 hanggang doon sa kabila. Oh, tatlo. Apat. Lima, anim, pito. Walo. Siyam. Ay, higit pa oh. 10. Sa sibuyas po natin, diretso po ang paano natin yan, order. Oho. Yung iba po lang hindi na napapablog. Nakailang kilo na ba tayo? Hindi ko matanda kung 60 o 50 ano na po, kilo or higit pa. Yan. Tapos ito po, <laughs> hindi rin ito napasama sa vlog natin. Meron na ho tayong pabuto ng pechay. Yan. Day olds pa lang po ito. Ilan na ka itong araw? Yan ho. Yan na po yung isang plat. Kaya ho dito natin ito tinanim. Ay di nga po ba't nag-iinit-init? Ay para madaling patubigan. Oh. Madaling diligan. Ah, kakatuwa. Kumbaga ako po ba tuwa at gawa ng nakalibre dilig? Oh. Yun po ang aking tuwa. Oh. Lahat ay nabasa. Ay paano po? Tayo po ay kumbaga in-update ko po kayo ano dito sa ating mga taniman. Lahat po naman nalibot na natin na ano. Kamatis, sibuyas, tapos ito pa kalabasa. Oh, yung pong ibang mga ano natin, papa-order natin para ma-harvest na rin agad natin oh, pag-uwi po natin. Ayun po, ay dito na rin po ako magtatapos ng episode na ito. Ano po? Yan, salamat po sa inyong pagsama. Yan, sa panahon po, tagasunod lang tayo. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.